Hello, maayong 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 gabi sa inyong tanan mga boss. Kumusta mo sa inyong kagabi unong karon? Ah, mata ba ba mo mga boss? Nakadaog ba mo sa double karon boss sa nine P M draw? Double man gihapon ang result. So ban balantayan na nagid ang eskalera mga boss ha. Paulit-ulit ko na sinasabi eskalera, balantayan na ng mga boss. Ay inyo kumpiyansahe og mga eskalera. Mag-eskalera po hunta ugma mga boss ha. Mga boss, ang result karon uh, nine P M eight eight one. Slide ta mga boss, nine one eight atua og eight eight seven no. Gi-slidean ta mga boss. Pero nagito atong pasakay mga boss. Kung kinsay nakagito sa atong mga pasakay, oh, kung nakagito mo sa atong pasakay mga boss og nakapamaris mo og double na eight eight one, congratulations sa inyo mga boss. Sa two P M nag uh, gito ang ato ang pasakay gihapon no, nagito. Oh. Ah, uh, natay last two na three three four mga boss no. Congrats sa three four na last two nato. Kung nakapamaris mo ani mga boss sa atong last two na three four, congrats sana sa inyo ha. Og sa tuang five P M pod no result na result kay nag-gate three mga boss ang atoang pasakay ha. Okay, congrats sa naka-pick ana. And then sa nine P M nag-gate two gihapon, congrats ani mga boss ha. Kung naka-pick mo ana. Okay mga boss. Munang gina-remind na ako sa inyo ha, always gina-remind na ako sa inyo mga boss, ang pasakay nato mo gate two o gate three gina siya mga boss. Muna itiman inyo mga boss. Ang atong pasakay pagkuha gyud mo og gate two o gate three dira sa atong mga pasakay mga boss ha. Ugma maghatag na pud tag pasakay mga boss. Karon ang atong ihatag mga boss ay advance regalo og special kombinasyon og pabonus para ni ugma pohon ha sa August five, twenty twenty-four. Okay mga boss, before ta mag-start sa tuang paghatag og kombinasyon karong adlaw, palihog kog like mga boss sa atong YouTube channel and then subscribe kung wala ka pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay? Ah, sa mga naka-subscribe o nagalantaw always sa akoang YouTube channel, ah, naga-support sa akong YouTube channel, ah, daghang daghang salamat sa inyo ha mga boss. Thank you, thank you so much po talaga. Nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra sa inyo. Okay mga boss, appreciated ko po talaga yan mga yan. Ginagawa nyo mga boss. Maraming maraming salamat po talaga ha. Okay mga boss, ang atoang advance regalo o special combination para ugma ay inyo kumpiyansa mga boss ha. Lantawa pohon ninyo ugma ang atong mga kombinasyon mga boss kay mag-compute ko karong uh, gabi o gabi eh karong gabi una basin makachamba ta ugma mga boss. Okay, sabay lang yung mga boss, mga ganahan lang mo sabay ha sa atong mga kombinasyon. Okay, ah maghatag na ta mga boss, di nato langanon ato na ihatag ato ang advance regalo og special combination og pabonus. Okay, sabay lang mga boss sa mga ganahan mo sabay ha. Uh, ulitin ko, congrats mga boss ha, kung nakapick mo na itong mga pasakay. Uh, congratulations sa inyo mga boss. Sa last two na ano daog po taan ha. Kanina natay last na three four, okay? Congrats lang sa nakapamaris. Og nakapick sa mga pasakay mga boss, ako nang gina-remind sa inyo ganina. Ako nakapick mo ana, ah, congratulations sa inyo mga boss, okay? Always ko nag-remind sa inyo mga boss. Natay explain karon mga boss ha, explain ko sa inyo ha. Ah, basin day mag-advance, okay? Mag-explain ko karon sa inyo mga boss. Ikaw man natog hatag sa ato ang regalo og pabonus. Ay pabonus. O tama, pabonus og special kombi. Ay mo uh, ay mo kalimot mga boss ha, pag-like sa ato ang YouTube channel and then paki-share na rin. Tapos pag uh, subscribe kayo sa ating YouTube channel mga boss, pa tapos paki-hit ng notification bell para araw-araw po kayo ma-notify sa mga in-upload kong video. Okay mga boss? Ang ato ang kombinasyon mga boss na regalo para ugma kani mga boss ha. Uh, nine four five mga boss. Ako nagibalik ang nine four five mga boss ha. nine four five atong regalo ugma mga boss. six four five tugtuwaron na siya mga boss ha, six four five. Okay mga boss, target og rumble mo ana. Lagyan na, buti na ako kanang regalo di no. Ako nang butang regalo. Eh basig di makuan ba. Mapansin no, regalo. Yan, natin lalagyan ng regalo. Okay. nine four five mga boss. six four five. Pag target og rumble mo ana mga boss. Basig tuwaron lang mga boss ha, mahimong six four five. Okay? Pero iyang shadow ani mga boss kay mao ni ha. Ang shadow niya ani kay four nine zero. Okay? Pag target og rumble mo ana mga boss. Muna to regalo para ugma mga boss ha. Advance regalo. Okay? Pag target og rumble mo. Ayaw mo kalimot mga boss. Special kombinato mga boss kay mao ni. Special combination. Atong special combination para ugma para ugma mga boss kay mo ni mga boss ha. Respetarin niyo mga boss ha. Target og rumble atong special combination para ugma kay seven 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 two seven two five mga boss. Ay, hindi, mali mali. Wait lang mga boss.
Okay mga boss, ang ato ang special combi ay para ugma mga boss kay mao ni four seven four eight mga boss, two nine three. Okay? Pag target og rumble mo ana mga boss ha. Ugma ay nyo kumpiyansahin na mga boss kay basig mosunod ni sa one one, ah, eight eight one ha mga boss. Respeta rin na ninyo ugma. And then ang kasunod nato mga boss kay pabonus na. Hmm. Ato na ni dalion mga boss kay gabi inandak ko. Tulog na ako ang mga kauban diri. Pabonus mga boss ha, para ni ugma mga boss ha. Ang atong pabonus kay atong pabonus para ugma mga boss kay zero ay zero eight seven zero. eight seven zero mga boss atong pabonus para ugma. three, uh, three three two five mga boss, okay? Versus three two five pag target og rumble mo ani mga boss ha ugma, okay? Muna atong pabonus para ugma puhon mga boss ha, pag target og rumble mo ana. May zero mga boss, himuan niyo one ha. Ha? Kana nay zero himuan nag one. May himo na seven eight one mga boss, okay? And then mag-explain ko sa inyo mga boss, ako na-explain sa inyo karon ha, kini kini. Basin nyag mo sunod mga boss ba, bantayan lang ninyo ha. Kay nagpakita na pud sa guide nato mga boss, okay? Kini mga boss, guide sa guide sa two two eight six mga boss, guide sa two eight six mga boss, tanawan niyo mga boss ha. four two eight seven three, uh, one. Okay mga boss. Gahapon ni gawas ning two seven three, karong gabi eh kani si eight eight one. Mga boss, naka-D T B ni ugma ha. Naka-D T B na ugma ang two four six mga boss. Naka-D T B na ugma mga boss ha, ang two four six. Respetarin niyo mga boss. Uh, versus seven nine one mga boss, okay? Pag target og rumble mo ana mga boss. Ugma ha. Respetarin niyo ugma mga boss kay nag, uh, nagpakita na po sa atong guide ang two four six ha og seven nine one, okay? Respetarin niyo mga boss. Respetarin lang mga boss, mga ganahan lang ha. Og aduna pa usa ka guide mga boss, pakita na ko sa inyo ha. Ang guide sa guide sa nine eight three mga boss. nine eight three seven two four three.
eight, then one. Yan mga boss. Kahapon yan lumabas, and then ito ngayon. So bukas mga boss, naka-D T V ang nine four three mga boss ha. nine four three. Naka-D T V ang nine four three mga boss ha. Uh, versus four nine eight mga boss. Basig mo back ang nine four eight mga boss, respetarin nyo pag target og rumble mo ana mga boss ugma ha. Mga boss, naka-D T V na ugma. Ay mo kumpiyansa, basin niyag buhagay nagkalit mga boss. Okay? Okay mga boss, muna ako itong naka-D T V na ugma mga boss, respetarin na ninyo ha pag target og rumble mo ana mga boss. Okay? Akong gi-advance sa inyo karon naka-D T V na ugma mga boss. Sa pizza size mga boss, dag-, daghan ta naka-D T V ng mga guide mga boss. Ako ipakita sa inyo ha. seven four one and then, uh, four eight two. Ay, mali. four eight two and then meron pang five eight two. Tapos etong yan, itong di magkasya. Yan, basta mga yan mga boss. Naka-D T V yan na pizza size pa ng mga boss. six two eight. Yan, mga yan. Ako lang i-advance sa inyo, basi ganahan mo mga boss ha. Ay, yung good dagpatag mga boss ha. And then four nine five mga boss. Yan ang mga, mga naka-D T V. Sa double naman mga boss. Sa pizza size ni mga boss ha, naka-D T V ni siya. Uh, sa double kay four eight eight mga boss. Tapos nine eight eight. Yan mga boss ang naka-D T V. Ako lang i-advance sa inyo mga boss ha. Naka-D T V na siya sa pizza size. Okay? Pasiganahan lang mga boss. Pero kung moingon na huddan yung patad mga boss ha. So, kasaganahan lang, mga ganahan lang ba? Okay? Okay mga boss, mura na to ang mura na to ang guide karon no adlaw. Mura na tong guide karong adlaw mga boss ha. Uh, respetare lang yung mga boss ha kanang ato ang uh, gipanghatag mga boss na kombinasyon kay delikado na. Okay mga boss, pag target og rumble mo. Ha mga bossing. Okay mga boss, uh, ma-exit na ko mga boss og daghang salamat sa mga naglantaw sa akong mga video og nag-like og nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo talaga sa mga nag-support sa akin, patuloy na sumusupport sa aking channel, YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Thank you, thank you so much po sa inyo. Appreciated ko po talaga yan mga boss. Okay mga boss, exit na ko. Good luck o good night sa inyo ang tanan. Hope tuwinta og mapuhon mga boss. Okay, good night mga boss. Bye-bye.